Na, yan, pag-spray ng palay, maluwag-luwag ang spray natin nga ngayon mga kaibigan. Yan o. So, spray natin lahat yan. Yan. Yan, maluwag-luwag yan. Papatayin natin yung mga insekto. At pamatay damo na rin. Nagkasabay na yan, pang insekto sa pangdamo. Yan. Ganyan lang mga kaibigan ang mag-spray. Alagaan natin mabuti ang tanim natin para may aanihin tayo. Yan, naabunuhan ko na rin yan. Pag ano, dodobling ko ang abunuhan niya pag meron mga naninilaw-nilaw. Yan, dodobling ko pa yung iba. Yan, kaibigan. Yan lang ang pag-spray. Yan. Upang mayroon tayong aanihin. Yan. Pag ano, i-update ko kayo kaibigan pag aanihin na yan. Yan. Pag namunga na, i-update ko rin kayo. Yan. Ganyan lang pag-spray. Ah, maluwag-luwag ang sprayhan natin ngayon, no. Yan.